Sa Miss Depress TV. I-follow niyo ako at i-subscribe naman dyan. Salamat. Ang content natin ngayon ay ang pag-usapan natin tungkol sa mga kababayan natin na mga dalaga, may mga asawa, yung basta tungkol sa kababaihan na nakipag-boyfriend sa social media. Lalo na yung mga estudyante natin dyan, mga ano natin dyan, mga kababaihan natin dyan, nakipag-boyfriend sila sa social media. Nakilala nila sa social media ng 3 araw o isang linggo, kaya lagyan natin isang buwan na, at nagdesisyon na, kung minsan nakipagkita sila, nakipag-eyeball sila sa lalaki na kilala nila. Wala naman akong kontra dyan. Wala naman akong masamang iniisip dyan. Sana kung sigurado ka lang na talagang totoo ang kausap mo. Kasi panay talaga ang nangyayari o nabalita natin kay Sir Tulfo, sa mga dyaryo, sa mga TV, sa mga YouTube, naririnig natin na ang mga babae natin o mga dalaga natin, mga estudyante natin nakipag-eyeball sa mga nakilala nilang mga boyfriend nila o mga lalaki sa social media. Hindi natin kilala yan sila. Hindi natin yan lubusan o nakita talaga na masabi nakipag-eyeball ka. Kasi di ba maraming nangyayari dyan na nagkita sila sa isang lugar o sa hotel, paglabas ng lalaki, pinatay na yung babae. Eh, sigurado ka ba sa pinasukan mo? Sigurado ka ba sa lalaki na makipagkita ka, nakipagkita sa'yo? Kasi hindi mo nakita ng personal yan eh, sa social media mo lang nakilala yan. Kaya hindi mo talaga lubusan nakilala yan. Maraming mga nangyayari sa atin na pinapatay bago iwanan. O kung hindi ka naman pinapatay, ripin ka. O di ba? Ang magulang mo, hanap ng hanap sa'yo kung nasaan ka na. Yun pala, nakipagkita ka sa boyfriend mo na sa social media. O di ba? Kaya ko lang naman sinasabi yan dahil marami talaga nangyayari, kaya mga nangyayari yan sa mga ganyan talaga. Kaya dapat tayo mag-ingat tayo din kasi mas maganda talaga kung yung nakipag-boyfriend ka o makipagkita ka dyan na mismo sa lugar ninyo para makilala mo talaga ng husto at at least kilala mo. Kaysa makipagkita ka, makipag-eyeball ka sa mga tao na nakilala mo lang sa social media. Sabi niya binata siya, malaman-laman mo matanda na. O di ba? Kung ikaw ay dalaga pa tapos matanda na nakipag-eyeball mo na hindi mo naman nakita talaga ng personal, ano mangyari sa'yo, di ba? Hindi mo nagustuhan. Pag hindi mo nagustuhan ngayon, magagalit yan siya sa'yo dahil bakit hindi mo siya magustuhan? Dahil ang pagkaalam mo, binata ang sinabi niya sa'yo na makikita kayo, matanda pala. O, nang umayaw ka, anong gagawin sa'yo? Papatayin ka dahil pinahiya mo siya. O, tandaan mo yung pinahiya mo siya.
Kasi hindi matanggap ng lalaki, lalo na kung matagal ng usap ninyo sa cellphone, yung nagmamahalan na kayo, pinangakuan mo siya, na mahal mo siya, nagustuhan mo rin siya. Tapos pag magkita kayo, mag-eyeball kayo, umayaw ka sa kanya, tapos kagid. Yan ang sinasabi ko sa'yo, naranasan ko yan, naranasan ko yan. Mabuti at nakatakas talaga ako. May bitbit siya na atatsikis. Akala ko na naman kung ano, baril pala ang laman ng atatsikis niya. Kasi pag hindi ka makipag-sex sa kanya, ano mangyari sa'yo? Patayin ka. Kaya yan, mabuti na lang umiskapo talaga ako dahil hindi ko talaga siya gusto. Dahil sabi niya, medyo bata siya, yun pala matanda na, 70 plus na. O, di ba? Nang ganun ang mangyari sa inyo, patay ka tapos kayo mga magulang mo na stress, na depress, kung nasaan ka na. Ilang buwan ka nang hinahanap, wala ka, yun pala, buto ka na. Maraming maraming nangyayari talaga yan sa social media kay Sir Tulfo. Yan, dyan tayo makakuha. Makinig kayo sa mga social media kay Sir Tulfo, kay yung mga balita dyan. Makinig kayo para at least may makukuha tayo na aral dyan. Mag-ingat, mag-ingat sa sarili natin. Yung magulang ninyo, hindi alam kung anong gagawin, hinanap ka kung saan-saan, lahat, hinanap ka. Yun pala, wala na, nabalitaan na, na patay ka na. O di ba, anong maramdaman ng magulang mo, napakasakit para sa kanila. Kaya sana mag-ingat tayo mga dalaga, mga estudyante dyan. Huwag tayo basta-basta makipagkita sa mga nakilala natin sa social media. Kasi hindi nyo alam ang swerte ninyo dyan sa social media na yan. Hindi ninyo alam ang swerte ninyo sa lalaki na makipagtagpo kayo. Basta bago mangyari yan, ingatan ninyo sarili ninyo talaga. Mag-ingat talaga kayo. Yan lang masasabi ko. Sana may matutunan kayo. Alam nyo na yan. Pero inuulit ko lang, baka makalimutan at baka magkamali naman kayo sa inyong mga hakbang. Salamat at patuloy ninyo akong isubscribe para patuloy tayo magkita-kita. Sana may matutunan kayo sa mga sinasabi ko, sa mga content ko. Kasi alam naman ninyo yan. Pero sa akin, kunting paalala lang at baka nakalimot kayo. Kasi maraming nangyayari na mga problema sa buhay ninyo. Yung mga magulang ninyo, isipin ninyo. At higit sa lahat ay ang sarili ninyo na sana maging safe kayo sa lahat na oras. Salamat, I love you, at God bless you.